Ang Black Sea, mga kapatid, ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng militar ng Russia. Ito ay dating playground ng kanilang naval fleet, isang lugar kung saan dominado nila ang mga operasyon sa dagat. Sa nakalipas na mga taon, ang Russian Black Sea Fleet ay may higit sa 80 mga barkong pandigma, kabilang ang mga frigates, corvettes, submarine at mga landing ship na pinapalakas ng 25,000 na mga tauhan. Dahil dito, naging matatag ang posisyon ng Russia sa Black Sea, kaya't naging mahalaga ang estratehiya at pagkontrol nito sa rehiyon. Ngunit sa kabila ng kanilang matatag na dominasyon sa lugar, sa kalagitnaan ng 2024, nagkaroon sila ng isang bagong banta. Hindi ito mula sa mga warship ng kaaway, hindi rin mula sa mga missile strike at lalong hindi rin mula sa mga submarino, kundi ang mga banta na ito ay nagmula sa isang robotic predator na tahimik at mabilis, hindi kayang matiktikan ng kanilang traditional na mga defense system. Ang mga ito ay ang Katran, isang unmanned surface vehicle na gumugugol ng mas kaunting resources. Ngunit may kakayahang gawing mahina ang pinakamalakas na naval fleet ni Putin. Pag-uusapan natin, mga kapatid, ang bagong sea drone na ito ng Ukraine at malalaman din natin mamaya kung paano ito nagbigay ng sakit ng ulo sa sinasabing makapangyarihang naval fleet ng Russia. Ano-ano ang kakayahan nito at paano nito binago ang modernong labanan ng karagatan. Bago tayo magpatuloy, para sa mga nais magkaroon ng tuloy-tuloy na update sa ating channel, i-hit nyo lamang po ang all ng ating subscribe button para lagi kayong manonotify sa bawat video nating ina-upload. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating channel. Back to the video. Bago ang Russian invasion noong 2022, ang Ukraine ay mayroong napakaliit na Black Sea Fleet kumpara sa Russia. Ang kanilang Navy ay mayroon lamang 15,000 na mga tauhan na karamihan ay nakatuon sa patrol boat at support vessel. Sa kabila ng agwat na ito sa puwersa, hindi sumuko ang mga Ukrainian. Nang magsimula ang Russian full-scale invasion, pinalakas ng Ukraine ang kanilang maritime capabilities sa pamamagitan ng advanced technology at ang sea drones ay naging sentro ng kanilang bagong estratehiya. Ang Sea Baby at Magura B5 ang dalawang pangunahing sea drones na unang ginamit ng Ukraine sa kanilang mga tactical maritime strikes laban sa Russia noong 2022. Ang mga sea drones na ito ay maliit, mabilis at loaded ng mga pampasabog. Pinadala nila ang mga ito sa mga strategic locations tulad ng Sebastopol, kung saan matagumpay nilang tinamaan ang mga Russian warship gamit ang mga explosive payload. Isang game changer sa modern naval warfare ang ganitong mga drone, kung saan ang mga conventional na barko at missile ay mayroong malalaking gastos at matagal ang proseso. Ang sea drones ng Ukraine ay nagpakita ng potensyal na hindi lang para mag-distract kundi magbigay ng tunay na pag-atake na kayang magdulot ng malaking pinsala.
Habang patuloy na pinapalakas ng Ukraine ang kanilang mga unmanned surface vessel, ang Katran ang kanilang pinakamahalagang tagumpay sa larangan ng unmanned naval warfare. Ang Katran ay isang unmanned surface vessel na nakadisguise bilang isang robotic shark na may mga advanced stealth capabilities. Ang sea drone na ito hindi tulad ng traditional na mga nakalutang na sasakyang dagat na madaling makita ng radar. Isa itong low-profile vessel na gumagalaw sa ibabaw ng tubig. Hindi lamang ito mabilis, tahimik ito, isang stealth predator na walang ingay. Electric propulsion system ang gamit nito kaya hindi naririnig at hindi rin ito nag-iiwan ng thermal signature o magnetic signature na madaling matiktikan ng radar o sonar system. Ang Katran, mga kapatid, ay kayang magsagawa ng mga pag-atake sa mga target ng hindi nakikita. Ang disenyo nito ay para maging invisible sa mga conventional surveillance system ng Russia. Dahil dito, hindi ito basta-basta nakikita o natatrack ng mga radar, infrared cameras at mga electronic warfare systems ng Russia. Ang sea drone na ito ay hindi rin nangangailangan ng human operator. Mayroon itong autonomous navigation systems na nagbibigay daan para makapag-navigate ito sa mga hostile waters nang walang intervention mula sa mga tao. Kaya nitong gumawa ng desisyon sa real time gamit ang inertial guidance at advanced obstacle avoidance algorithm. Kapag na-jam ang GPS, hindi ito humihinto. Magpapatuloy ito sa kanyang misyon. Isa sa pinakamagandang aspeto ng Katran ay ang long-range capabilities nito. Kaya nitong maglakbay ng higit sa 1,000 kilometers at may top speed na 130 kilometers per hour. Dahil dito, kaya nitong mag-launch mula sa malalayong lokasyon at makarating sa tinatawag na deeply defended zones ng mga target tulad ng mga naval base ng Russia. Hindi lang isang simpleng unmanned drone ang Katran, mga kapatid. Ito ay modular, maaari itong palitan ng mga warheads para magdala ng mga advanced weapons. Pwede itong magsama ng guidance torpedoes, machine guns o anti-air missiles. At kung gugustuhin, pwede rin itong magsama ng NATO standard munition tulad ng Torpedo 47, isang highly accurate torpedo na kayang tumama sa mga warship mula sa higit 12 milya. Ang Katran ay may kakayahang magbigay ng precise, high-impact strikes laban sa mga high-value targets ng Russia. Halimbawa, ang Torpedo 47 ay kayang magtama ng torpedo warhead na tumitimbang ng 50 kilos, isang strikes na kayang sirain ng mga light surface vessel o submarine ng Russia. Sa Black Sea, mga kapatid, na isang strategic waterway sa pagitan ng Eastern Europe, Russia at Turkey, ang bawat segundo at bawat sensor ay may mahalagang papel. Ang Katran na isang fast, silent and low-profile predator ay may distinct advantage sa mga traditional naval fleet ng Russia. Kung ang mga manned ships ng Russia ay nakadepende sa radar at sonar para mag-detect ng mga banta, ang Katran ay kayang iwasan ng mga ito at makapag-strike ng hindi pa nadedetect. Kaya nitong mag-operate sa mga mapanganib na parte ng dagat ng hindi nagpapakita ng mga conventional signatures. Ngayon, mga kapatid, ang pinakamalaking epekto ng Katran sa Russia ay nagbago ang kanilang military strategy. Hindi na sapat na basta na lang mag-deploy si Putin ng malalaking barko para protektahan ang Black Sea. Kailangan na nila ng mas advanced na defensive systems at port security dahil sa mga asymmetric threats na tulad ng Katran. Sinubukan ng Russia na labanan ang mga drones sa pamamagitan ng electronic warfare at jamming techniques. Ngunit ang Katran, gamit ang advanced guidance systems, ay patuloy na nag-ooperate kahit na may electronic interference.
Habang patuloy naman na nagkaroon ng isang malaking tagumpay ang Katran, para sa mga Ukrainian, hindi ito ang kanilang huling sandata. Patuloy silang nagde-develop ng mga unmanned maritime platforms at patuloy na pinapalakas ang kanilang military technology capabilities. Kasama na rito ang mga drones, artificial intelligence at autonomous systems na magbibigay sa kanila ng kakayahang mag-manage ng mga high-stakes maritime operation na hindi ilalagay sa panganib ang buhay ng kanilang mga sundalo. Habang ang sea drone na ito, mga kapatid, ay isang lokal na banta para sa Russia, may global implication ang mga teknolohiyang ito. Sa bawat tagumpay ng Ukraine gamit ang advanced drones, hindi lang ang Russia ang napapaisip, pati ang NATO at ang buong mundo ay nagmamasid at nag-aaral ng mga ganitong klase ng military innovations. Ang Katran at ang mga katulad na teknolohiya ay nagpapakita ng pagbabago sa kung paano natin tinitignan ang naval warfare. Hindi na ito nakasalalay sa malalaking barko at nuclear-powered na mga warship. Ang hinaharap ay tungkol na sa mga maliliit, mabilis at matatalinong drone na kayang magpatumba ng mga malalaking fleets na hindi kailangang gumamit ng maraming resources. Ang Katran ay hindi lang isang drone, ito ay isang game changer, isang precisely engineered predator na may kakayahang baguhin ang dynamics ng maritime conflict. Habang tumataas ang kahalagahan ng autonomous technology at swarm warfare, isang bagay ang tiyak. Ang mga traditional na puwersa ng Navy ay kailangang mag-adapt, mag-innovate at mag-invest sa mga emerging technologies tulad ng mga sea drones. Sa huli, mga kapatid, ang Ukraine ay hindi lang basta nakaligtas sa mga pagsubok sa dagat. Nag-evolve sila at ngayon ay nangunguna sa bagong digmaan sa dagat na binubuo ng mga autonomous drones at stealth technology. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!